Last day. Outfit check! <laughs>
Grabe yung outfit check talaga nini. Kahit ibag na. Gumagana pala to.
Yeah. Ang ganda nito, oh. Parang ano.
Grabe ni, kaya kaya.
Itutour ko po kayo sa bahay ni Tita Gina ngayon. <laughs> Last day ko na. Ayan na, napakaganda po ng Christmas tree. Puro violet. Pati curtain, pati tambo, violet. Eh, pati dinner ay dinner.
Hindi pa.
Electric fan, yan. Yan.
Biyahe siya. Biyahe.
Sa Tita Pia.
Hindi siya nakain. Ay, si ano? Ito. Ano ko kasi lang ng picture.
Kung gusto mo.
Alam, ay, teka, teka, baby, bubuksan.
Kuya, ilang piraso sa yung hotdog?
Grabe.
I love you.
Grabe, puro violet.
Langga up. Oo, puro violet siya.
Ayan. Pati yung wine, violet.
Mm.
Yung mga sandok, violet.
Ito lang ga, oh.
Grabe, oh.
Oh.
Steve.
Yan. <laughs>
Wow, ang ganda ng collection, no? Pati yung ano.
Ang cute niya, no?
<laughs> Violet, puro violet. Ang ganda ng motif ng bahay.
Mm. Yan.
Violet. Wow.
Ito yung
Steve.
Nakuha na niya?
Si Tita Jocelyn, hello po.
Ay, shout out po.
Ayan.
Nakuha yung suwan, laki talaga.
Salamat po, Tita Gina. Thank you po sa pagpatira po sa amin dito. Salamat po.
Hindi ang buksan lang da. Yan.
Wow, amazing.
Hindi alam na kung saan mapwesto na. Tutuloy ang kamera.
Cute.
<clears throat>
Ayan.
Ito yan, oh.
Pati ito. <laughs>
Yung isa. Ayan na.
Halos mga purple ang
Ito yan.
Ito lang naman po ang laman niya.
kulay.
Buksan mo doon.
Wow, ay grabe naman ito.
Ayan. Ito din po ang laman niya. Coffee mate.
Mga kalingap.
Ito pa.
Ito pa doon.
Imported from ano yan, from US. So may mga campaign.
Wow, ang ganda naman.
And merong mga ganda ng mga kalingap.
Tingnan natin kung anong laman. <laughs> Wow, ang daming laman!
Oo, mga ano yan doon. Ito pa.
Amazing!
Talagang collections puro ano.
Wow!
Collection yan.
Ang ganda ng chandelier.
May mga baso doon na ang gamit niyan ay
Hey! Tapos dito sa labas, ay sa, I mean sa likod.
and ang iba sa ano, mga giveaway sa mga
Yan no. Parang ano, puno na siya ng mais. Ayan. Tapos, may madadatnan ka pa na ganyan sa likod ng bahay mo. Ay, grabe. Napaka-perfect. Yan. Yan. Ito po yung sa likod nila, Tita Gina. Ayan. Dito sa part na to, dito sila Kuya Kim natutulog. Ayan. Ito naman yung CR na sobrang lawak na para ng kwarto. Ayan. Gusto niyo po bang i-tour ko kayo sa taas? Sa bahay ni Tita Gina. Napaka-perfect ng bahay.
Langga, hindi mo nakuha.
may mga ganito po
Yung mga kutsara.
Ay, oo nga!
mga kalingap. Grabe, no?
Yan na.
Ang ganda. Ito naman din lang.
Yan.
Ayan po mga kutsara, puro violet.
Paghugas na dito.
<laughs> Kutsara at tinidor.
Ito naman po mga kalingap, yung kanilang chopping board ay purple naman po mga kalingap.
Stig, oh.
Yung kanilang sandok, hindi na paghugas ay.
Puro violet. Grabe.
<laughs> Kaya kay ate, ano pangalan niyo po ate?
<laughs>
Ate Tess.
Ayan.
Good morning. And dito po yung kanilang red magnet. Iba't ibang lugar po ang pupuntahan sa kanila.
Ito naman tayo sa taas. Si Tita Pia. <laughs> Kita kayo. <laughs> Pati yung nasa labas, violet. Wow. Cute ng butterfly. <laughs> Yan. Taas naman tayo. May apple. My favorite. Ayan. Dito sa bahay ni Tita Gina ay sobrang ganda talaga as in. Unang pasok ko lang dito na amaze ako kasi grabe. Napakaganda ng bahay. Ito si Tita Gina. Ayan. Tita Gina, hello po. Maraming salamat po sa pagpatira at gamit po ng mga ano nyo, gamit nyo. And sa kwarto po, maraming salamat po. Sobra pong nag-enjoy kami dito sa inyo. At feeling namin hindi kami iba sa inyo. Salamat po. Ayan. Grabe ang laki ng TV nila Tita Gina. Ito naman yung sala nila Tita Gina. Grabe, ang ganda. Tapos dito naman, sa side na to, ayan, makikita mo agad yung kabundukan. And syempre dito, sa part na to, ayan o, yung labas, yung sa harapan na yan.
So, dito sa CR, grabe. Mapapawaw kayo kasi tingnan nyo naman, no, para ng kwarto. Grabe, no? Stig! Dito yung toilet. Ito naman yung lababo na pwede kang mag-ano. Tapos meron pang jacuzzi. Jacuzzi! <laughs> Grabe, ang ganda po. Perfect ng bahay niya, Tita Gina. Sobrang ganda, as in. First time ko lang sa ganito. <laughs> Yung mag-stay ng 2 days. Yan, ganyan. Ito naman yung ano, shower. Shower. Dito ka maliligo. Grabe. Double purpose. Andito na yung pwede kang mag-relax, pwede kang maligo, pwede kang mag ganun. Tapos dito naman pwede kang mag-toothbrush. Napaka-perfect ng bahay ni Tita. As in. So, ayun. Room check naman po tayo. Dito tayo sa kabilang kwarto. I mean, bago po pala yan, papakita ko muna sa inyo yung taas, yung kisame nila. Grabe, ang ganda oh. Ang mayaman. Yan pa. Tapos dito naman, sa side, sa kabilang kwarto na to, natulog dito sila Kuya Kim. Ayan. Kahit saan meron salamin, oh. Grabe. Hey! Pak. Dito merong gaming. Gaming. <laughs> Meron dito ano, siguro dito sila na-edit, dito sila nalaro ng mga sa gaming, online game. Gaming online na ba ito? Online game, ayan. Napaka-perfect naman ito, oh. Napaka ano. Tapos dito naman, ayan, puro din pananim. Lahat ng bagay, lahat ng paligid na makikita, sa lahat ng paligid na makikita mo, meron siyang mga nakatanim. Dito lang siguro, mag-start pa lang sila magtanim. Ayan, dito yung sinasabi ko sa inyo na dito. Nandito ako kanina, di ba? So, dito ako kanina. Dito sila Kuya Kim natutulog. Dito sa kwarto na to. And, pagkagising mo, pwede kang pumunta dito. Oh. Grabe, napakaganda ng tanawin. Oh my God. Tapos, dito sa side na to, pwede kang magsalamin. Pwede kang ayan. Pwede mong makita yung buong sarili mo. Di ba? Buti na lang mayroon salamin, makikita mo yung sarili mo. Ayan, outfit check. Sapatos na bigay ni Tita Love. Yan, skirt na binili ko. Polo na binili ko sa TikTok. Ayan. Kung gusto nyong bumili, Check nyo sa ano ko. <laughs> Ayan. Check nyo sa TikTok ko. And syempre, ito, wala, mumurahin lang yan. <laughs> Ayan. Thank you so much po, Tita Gina. Grabe, sobrang nag-enjoy kami dito sa bahay nyo. At thank you rin po at pumayag kayo na mag-room tour, room tour, room tour kami dito sa bahay po ninyo. Thank you so much po. Grabe, napaka ganda po ng bahay po ninyo. And grabe.
CR, tapos na yun. Ayun po ang kanilang CR sa kanya.
Ayun sila nga, nag-room tour.
At yun lang po ang kanilang sala sa taas, mga
Nag-room tour silang. <laughs> Ginagawa mo. Dito naman po tayo sa kabilang kwarto na dito po kami natutulog. Ayan, grabe. Before that, bago tayo umalis, ayusin muna natin yung kwarto. Sino na yung ano mo? Ayan. Grabe, Tita Gina, napakaganda ng bahay po ninyo. Pati mga gamit po. As in, hindi lang po bahay yung masasabi niyo purple kasi lahat ng gamit. Karamihan sa mga gamit pala. Rather. Puro violet. Grabe, napaka-astig nung bahay na to. Kaya pala tinawag siya na Purple House kasi puro purple? <laughs> Puro purple. Puro violet. Grabe. Puro violet yung ano ni Tita Gina. Since, sabi ni Tita Gina, since bata pa siya, favorite niya na talagang violet. May ganun talagang mga tao na magiging favorite nila yung isang color na hanggang sa pagtanda nila, yun pa rin yung gusto nila. Kaya ako pag nagpagawa ko ng bahay, puro itim. <laughs> Pati siguro mga kutsara itim. Pati pagkain itim, yung pala bulok na. <laughs> Grabe, ang ganda ng bahay mo, Tita Gina. Gusto ko nang hindi umuwi. Muntik ko nang makalimutan yung bahay dun sa amin. <laughs> Charis! Hindi, sobrang na-appreciate ko lang po yung bahay niyo kasi sobrang comfortable ka at maganda. Siyempre, hindi mo din mafe-feel na iba ka sa kanila kasi ang ganda ng pagtrato nila sa iyo. So, ayan, Tita Gina, maraming salamat po. Grabe. You're the best. <laughs> Thank you so much po. Ayan. Napaka-perfect ng bahay mo, Tita Gina. Grabe. Mas inuna ko pang mag-room tour kaysa mag-almusal. <laughs> Kasi last day ko na ngayon. Kasi nung first day, hindi ako nakapag-room tour kasi nga po, na busy. Kasi ano po, Ano yun? Pagod sa ano? Pagod sa biyahe. Tsaka gabi na rin po kami nakauwi nun. Eh sabi ni Tita Amelia, i-room tour ko daw. Actually nga po, hindi ko na po sana i-room tour kasi anong oras na din po at paalis na din po kami ngayon. Pero dahil nagro-room tour sila, edi nag-room tour din ako. Kasi nga, sabi ni Tita Gina. Nahihiya pa nga po ako kasi syempre, privacy nila to. And, ayun. Pero dahil gusto ni Tita Gina, gagawin po natin. And, ayan. Napaka-perfect talaga ng bahay ni Tita Gina. At, grabe, sa mga favorite yung color ng bahay. Ayan. Ay!
Ay.
Magulat ka naman lang.
Ay.
Magulat ka naman lang.
Ay.
Magulat ka naman lang ba?
Langga. Dito ka. Why are you here?
Magulat ka naman!
<laughs> Naisali pa natin dito sa ating house tour si Langga. Nag-ano ka dyan?
Naglilinis.
Ayun.
Bago mag-alis.
Ay, grabe. Ito po yung kanilang isang room, mga kalingap. No? At napakaganda. Ay, grabe! <laughs> Nakuha yung reaction mo dyan.
<laughs> Kala mo ha? Oo! <laughs> Makikita ko yung reaction ko dito.
Ay, grabe si Langga.
May sinasabi pa ako, papansin ko naman.
Ay, may sinasabi ka.
Bigla ko man lang napasok.
Akala ko umalis ka na.
Ano kung nahihiya ako?
Ay, grabe mga kalingap. So, ayan. Dito si Langga. Naglinis po siya. Nag-arrange bago kami aalis, no? So, ito po ang aming in-stayhan.
Ito po yung stayhan.
In-stayhan po ng 2 nights.
<laughs> Dito po kami natulog.
Yes, kami nilang ganyan. Doon kami sa baba.
Doon siya sa side.
Oo. Napaka...
Tsaka si Justin, tsaka si Ian.
Oo.
Dito naman kami ni Aan, ni Ali, ni Aan.
Dito kami sa pinaka-side, mga kalingap, no?
Yan, aray.
Dito naman po silang tatlo.
Dito sa likod ng salamin na to, puro mga gamit.
Miss Maria.
Kaya wag na yan.
Tignan mo dyan.
Mga gamit yan. Wag! Wag mo nang tingnan!
Sa kanila yun.
Sa kanila yan.
Kaya nga. So yun po mga kalingap.
Ayan. Ang ganda nung ano nila, oh. Sa kisame nila.
So, mukhang tiles din, no?
Oo nga.
Mukhang baliktad.
Ang ganda. Tapos pag inilawan mo siya.
Okay. Sige na. Ay, grabe!
Ay!
Yung isa pa. Ay, wow, grabe.
Ay!
Ang laki.
Perfect ng bahay, oh.
Ay, dito din pala sa labas mga kalingap, no? Mamahal po mga kalingap sa amin, dalawa nila mga. Kaya, sana hindi po kayo magsawa po na sumuporta sa amin. At nandito lang po kami na magbibigay po ng kasiyahan. At ano po, no? Papawi po ng inyong kalungkutan, no? Siyempre, magbibigay ng kilig din po sa inyo para mawala yung stress. Kaya, ano mga kalingap, salamat po and Merry Christmas sa ating lahat, no? Sabay niyo po kami sa aming pagkain ni Langga. And thank you. God bless. Ingat. Oy, wow.
Si ano? Sino pa yung hindi nagpapapicture?
Ah, wala na. Yung anak mo hindi kasama.
Nasa natulog pa.
Ah, tulog pa. Ayun, naisip ko yung anak mo.
Nagtamo si Laga Amila. Pa-picture tayo. Uwi-uwi kagabi, pa-picture tayo. May tao dyan, ha?
Bakit tayo ka nagsama sa picture?
Sino?
Hindi siya sumama.
Oo.
Joke lang, ayaw magkatabi kami.
O, dito na lang.
Katabi namin yun eh.
Dito na kumakain pa sila.
Hindi, sa likod lang tayo.
Oo, kaya mo nga. Yan, kasi
Mag-selfie na lang tayo. Kasi una-una ka na uwi kagabi.
Oo, di ba? Tapos na kami.
Yan, yan eh.
Kasama sila.
Masyado ka nga excited na umuwi. Hindi naman natulog.
Hindi nga.
Tapos alas dos ang daming ano.
Kausap.
Musang.
Musang.
Hirap tayo.
Si mga Mosa.
Yung pala yung purpose ng tulog niya na maaga kasi mga ganong oras may kausap siya.
O, di pati ikaw hindi natutulog.
Oo.
Oo, tutulungan ko kasi maganda ka naman, huwag mong sagutin.
Hindi ako makatulog. Nakaupo lang ako.
Andun oh! Andun yung kausap ko.
Kaya pala.
Father, ano lang kami, magmamosang-mosang kayo kagabi, di ba sabi ko sa'yo, nagmamadali siya umuwi, kaya hindi namin siya kasama. Ngayon, nagmamadali siya, magpapapicture.
Tawa na tawa.
Pero hindi na mo, ewan ko, pagdating ng diet yan, anemic siya kasi hindi natutulog. Pinapauwi na siya ng asawa niya. Ah, pati ako, uwi na daw ako.
Naarte.
Sabi ko, ano, i-grab ko na to ang vacation ko.
Pakinggan mo yung ano ni Regan, yung vlog. Grabe.
Ay, paalala mo kuya, bibili
Naka-edit si
Lahat kayo dinidemo niya.
ko ng mamaya ah.
Sa akin po.
Naka-itlog sa tabi mo.
Hindi, hindi sa'yo talaga. Charot.
<laughs> Ah, sige po.
Kailangan
Nagpicture ka yung maramihan. Pahingi ako ha.
Wag.
Kaya
Wag.
Parang
Wala nga ako eh.
Parang
Ay, hindi
Ah,
kanya-kanya na may
siya
oo!
nanay.
nagpipicture. Wala akong picture.
Ayan, hingi kami na sa kanya. Wala nga ako dun eh.
Friend tayo ah.
Kausap ko lang sa akin. Ang tagal na ng request ko na yun. Kagabi lang niya inaccept.
Kagabi alam mo kung sino yun.
Hindi niya.
Kagabi mo lang natin pata yun.
Oo.
Kagabi.
Sinauna siya.
Sorry ka, nauna ko.
Yari.
Ano?
Wala ma'am Lina.
May iwan ka na din dito, te? Dito na lang ako.
Wag, Father, huwag kami
Umapal man nun.
Kalma lang.
Akala ko tapos na yung iyak kagabi.
May dugtong pa ba?
Founder, hayaan mo na si Kathleen.
KathNiel na KathNiel, KathNiel kasi siya dati eh.
Tapos na yon. Rochelle na ngayon.
Ngayon wala na, Rochelle na. Avid fan siya ng KathNiel din talaga dati kasi. Nakilala si Rochelle, Rochelle na.
Wala na, tapos na si Kathleen. Na broken hearted na. Ah, siya na lang pag na ano, hindi naman mabubuwag ang Rochelle.
Parang kay nanay siya.
Hindi mabubuwag ang Rochelle.
Kilig din ni Ate Mila.
Ay, ko! Bakit? Ay! Buntis! Wala tayong picture.
Isa ka din. Kaya mo magpa-picture. Picture na kami kagabi, uwing-uwi ka din. Iniwan mo kami dito.
Oo nga.
Oh, di ba?
Ay, na, kahit naman na naiwan ako, eh, kahit tayong dalawa, walang picture.
Oh. Meron.
Asan na? Oh, ba't hindi, no, hindi mo pinorward sa akin, no?
Oh, ikaw di mo rin alam. Di mo alam.
Yung grupo lang pinorward mo, ah?
Selfie pa? Di mo na matandaan selfie pa?
Eh, nak, dito yun, oh.
Nag-selfie tayo dito, oh. Oh.
Hindi yun, nak. Ang mas, ano na, mas maganda yung nakatayo tayo.
Diyan na lang yan. Kasi paalis na tayo.
Siyempre naman.
Tingnan ko nilaga na may nanay si ano, kaidlip.
Hala, o tingnan mo, artista na si
Gumawa ka na din ng page mo, mag-vlogger ka na din.
Mayroon ka?
Ang dami daw yung ano niya.
Wag kang gagawa ng YT, founder.
Uy, oo nga, pa-picture tayo
Wag na.
Ayoko na, umuulis ka kagabi.
mamaya.
Wag na, wag na.
Kaya nagtampo.
Iniwan mo ko, oo.
Nagtampo ka? Oo nga. Naku, yung partner ko.
Naiwan ka na nga, hinabol mo pa sila Ate Amelia.
Ako? Hindi ko namalayan.
Oo, nahuli ka nga. Humabol ka sa kanila. Ay, sama na din ako, sabi mo ganyan.
Oo nga, iniwan ako, hindi nagpaiwan, ah.
Oo. Isa-isa iniwan mo. Wala na, wala siyang kasama. Kaya no choice din siya.
Ay, si ano naghatid sa
<laughs>
Ay, kasama niya.
kanya? Si ano naghatid?
Oo, at least, nandito ako sa grupo kagabi.
Ah, oo po, si Ma'am Tia.
Oo.
Oo nga, no.
Okay, tumawag naman yung grupo namin doon, oh.
Sorry.
Ay, oh, nandiyan naman yung musang ah.
<laughs> Yung napuyat.
Ay, kahit na nandyan. Ano yan, eh, edited.
<laughs> Oh, yung pagmumukha namin hindi yan inedit, ah.
Ay, bakit tingnan nyo naman, oh. Eh, ako talaga as in. Oh.
Pinaglalaban mo kanya
Hindi yan, pinasa. O, tingnan mo pati ito, oh.
Ay, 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 naka-chin up, oh, naka-chin up.
Eh, oh. Sige, tawagin mo muna to. Tawagin mo.
Oo, oh, kompleto kami kagabi.
Uy, panoorin mo yung kay Regan, nakakatuwa.
Ay, oo nga, titingnan nga.
Bakit?
Oo, yun.
Inaano niya isa-isa yung ang klase ng mga musang.
Ay, oo nga.
Oh, in-upload niya na?
Ang cute no, ang ganda.
Hindi pa. Uy, founder! Yung vlog ni Regan, panoorin mo, grabe! <laughs> Talagang tinutukan niya yung mga isa-isa.
Grabe.
Panonoorin Tumamaya na
Grabe.
Sino nakaisip ng The 6 Years?
Kasi kung ano yan eh, mga musang.
Sila.
Anong Mosang?
Mga ganyan.
Musang, ibig sabihin yung mga marites.
Kiniklaim nila. Mga marites
<laughs>
Mga marites sila.
Oo, until ano yan, until
Anim pa yung
Anim lang sila eh.
3 o'clock, 4 o'clock
nagpapalaglag.
Ay,
AM.
Anim lang.
Walang tulugan.
grabe.
Kaya tinawag na
Oo, sa umaga.
2 a.m.
si
Mata na yan, oh. Nagkukuling na sila, oh.
Oo.
Walang tigil.
Sa ibang bansa.
Dapat pala kung maisali ka dyan, dapat ano niyan, dapat kaya mo hanggang ano,
Nagkukuling na sila, nagkukuling na kami, sabi mo.
Oo,
<laughs> magdamag.
Oh, parang ano, parang Puyaters dong yun.
Ah, mga
Oo, yung
Kaso, pero
puyaters.
nagkakausap mo talaga sila.
yan is ano na to eh, original eh.
Tapos tinignan ko yung cellphone,
Walang makaka...
Original yan.
Ayaw nilang magpalaglag na kausap.
Wala nang mag-a-add.
Ah, ano lang,
Oh,
Anim lang kami.
six lang talaga.
original na yan sila. Ah, kaya tinawag na Six Mosang.
Parang siya may terrace kagabi.
Oo.
Terrace sa labas.
Isang gabi. Sa umaga.
Mga marites kasi yan.
Ako lang ang nasa Pilipinas, lahat nasa ibang bansa.
Sabi ni ano, umuulan daw.
Ang gandaan niya nito, umuulan, sabi ni John, ito ang gusto niya si Anpal, si Bunso namin, yan may bag. Ano daw laman nito? May doormat.
Tampo!
Tapos si Bernabe manganganak daw.
Ano sabi, te?
Ako daw nagninang.
May ng ginto yan. Ginto.
Kita niya, manganganak na.
Di ba Muslim siya?
Tagal
Lagot kayo kay Bernabe.
Si Bernabe yun.
Galit sila. Sabi ko, wag mo yan isa, ta yan ang nag-aano sa inyo, yung nagko-comment madalas, yan o, nasa tabi.
Ano?
Si Sel Salatar, palagi yan nasa live.
Yan, si Anpal.
Si Sir Piang, ay siya?
Sel Salatar,
Si Anpal.
Si Anpal.
Dino.
Oh, siya ang gumawa niyan eh.
Ay, si Anpal itong na, ano, nasa tabi.
Ita nga, bibilang kita gusto mo ita.
Ah, yung may bag.
Muslim kasi sila.
Oo,
Sila tatlo?
Hindi yan, oh, si Anpal.
Ah, siya lang.
Si Anpal.
Yan naka ano.
Yun doon.
Cherry Raro naman yung sinabi ni Kuya Rene
Ito, hindi naman ito Muslim.
Ito nasa ano to?
matutulog.
Ito, oh, si Anpal.
Si
Ito
Yan, may
Anpal lang ang
nasa Abu Dhabi.
kulabong. Yan may kulabong.
Ito nasa Abu Dhabi, no?
Oo. Ano, gusto ni John yan, oh, naka-red. <laughs>
Oo, gusto niya.
Meron din doon sa ano sa Amazing na ano, new admin si
Nag-duty ka?
Alam mo, paano hindi
Noraline.
Oo.
Maganda dito, tingnan mo.
Muslim din yun.
magmamagdamag ito? Eh, parehas ng oras ni Ate Gina to.
Ah, Muslim din siya.
Tanaw mo yung bundok.
Ay, itong Dubai tsaka itong America, 6 hours yun eh.
Oo.
Parehas 6 hours.
Kaya ito, may nagtutulog na yung cellphone.
Pero isa din ako sa nagpupuyat kay Ate Gina.
Alam ko naman taga-bundok ka eh.
Ay, grabe siyang tumawag.
Sanay ka na sa bundok kasi taga-bundok ka.
Halos 2 hours, 3 hours, hindi tigil, no? Pao.
Oo, kaya nagdadala asawa niya,
Tapos eh,
Paalis-palis kami.
napupuyat.
Tinatawanan kayo ni Founder, oh.
<laughs> Kikinig lang pala.
Ay, ay, tawa ng tawa.
basta gusto niya ano, tumawag, tatawag.
Oh, grabe yan.
Founder, nagmumosang na dito. Ikaw, pinagmomosangan. <laughs>
Grabe yan.
At least masaya si Founder, oh.
Oo, happy si Uncle.
Sobrang saya.
Tapos na siya umiyak.
Maano pa raw to, Founder? Mauulit.
Mahilig pati yan mag, ano, surprise.
Sila-sila, pero ako hindi na. <laughs>
Sabi ako.
Ayan, no? Yes naman, no? I-forward ko sa iyo yung kami tatlo.
Sabi niya, request ko kay Langga, i-vlog niya yung bahay mo.
<laughs> Yung pigil hininga. Hindi ako naghihinga kasi busog na busog ako kagabi.
Sabi niya gano'n.
<laughs>
Sabi niya, binlog ko, hindi ko binuksan yung cabinet.
Niya ako kasi lalabas yung tiyan ko.
Sabi niya, hindi mo pinakita yung gamit ko doon sa ilalim. Magaganda yung mga violet nila.
Binuksan kanina, kinuhaan
Ay, inano nila yun, founder. Abangan mo yung
Ang mga kutsara.
ni Dong Ruel.
ano nila upload.
Dong, tuloy ba yung
Kinuhaan niya lahat eh.
Binlog nila yung mga gamit mo.
Tagaytay nyo?
Mm.
Pero yung mga kwarto
Siguro po, sa
Ayan,
binasok ko lang isa
March.
Kasi sabi ni Tita Bella may
yung mga gamit
Tapos yung
pupunta daw kayo ng Tagaytay.
ng mga couple.
Pero ngayon, naka-vlog na
Sama kayo sa Calatagan.
Ang ganda ng room.
Doon sa floating na
Oo, inano nila, binuksan nila
Batangas.
Calatagan.
yung ano nila.
Little Boracay.
Ha?
Binablog nila
Yung
Handa all pwede.
yun.
naka-floating.
Saan nga so?
Sitsuko.
Dapat sama ka.
Sana all.
I-ano lang, i-timing lang na wala kang pasok.
Sama ka doon.
Maganda yan.
Oo.
Maganda yan, teacup pala.
Meron ba kayong holiday niyo?
Ah, gawa ka nun, founder, gawa ka.
Kaya yan, pig, ano, pig remove ni Francie Ma'am Gina kasi may musang na.
Pero founder, congratulations kasi as in, kilalang kilala ka na.
Sino po yung ano ko, yung sa gilid, pangalawa?
Ay, si Cherry Raro.
Jerry Raro.
As in, trending ka din.
Cherry Raro.
Oo, pero taga
Dadalhin mo yan pag uwi mo?
Trending ka na as in.
ano lang yan, Vinson's.
Dadalhin mo?
Nag-umpisa ka lang
Ah.
Ay, Vinson's Camarines Norte
dun sa palaro
Kasi
lang.
ng
mag-aalaga niyo, kukuhanin mo na lang.
So bali kayong dalawa.
Si Sir Saratar, taga Paracale.
USA. Trending ka ngayon.
Paracale.
Oo, pero nasa ibang bansa na sila.
Kaya,
So bali kayong dalawa nasa Pinas.
Kung ano mo dyan, babantayan ko.
huwag nang magpapatalo.
Ako lang.
Ay, ikaw lang.
Lahat sila nasa ibang bansa.
Lumalaban ka talaga ate na sa Maritesa. <laughs>
Kasi gusto niyang maging bilyar.
2:00 nagtatanong na yung cellphone ko.
Ay, grabe.
Nakakausap ko na yan sa Ratar pala.
Oo, kasi siya ang nasa lagi.
Ah, yan pala yung si Cel Saratar.
Oo, siya ang palagi nagko-comment.
Yung nagko-comment yan palagi.
Oo,
Tapos siya yung nagsha-shoutout isa-isa.
Lalo pa tong ano, lalo pa tong
Talagang binabasa namin yan.
lahat sila. Napakasipag yan.
Oh, shout the sexiest Musang, Admin Gina.
Mga pinapauwi na yata kayo lahat ng mga jowa nyo ah.
Jowaan lang to.
Ay, grabe naman!
Jojo.
Grabe siya.
Jowaan mo nga lang to.
Kasi nag-viral, viral na viral.
Ang sarap. Grabe. Ay, busog na po.
Sana all.
Viral na.
Pakilala kita sa mga vloggers dito.
Pinapauwi na din pati si Ate Pia eh.
Ito si Trending Pia, pasubscribe mo.
Pero, thank you so much, founder ah.
Ay, grabe oh.
Vlog yan.
Shout out. Bakit shout out daw?
Tapos, ito yung aking magandang ano.
Ano yan? Muli? Ano yan? Sundalo?
Sino?
Ito si, pasubscribe mo din si Reychelle Morales Vlogs. Ito naman si Roel of Malalag.
Sundalo? Hindi ka nagkasabi.
Sabihan mo yung mga kasama mo dyan.
Ah! Dong! Sa next move daw si ano?
Si Angela.
Hindi, sino yung kapatid mong lalaki? Oh, si Jan Jan, saka si Tracy daw ay mapapaviral niya.
Oy, pasubscribe mo yung mga sinabi ko, mga kasama mong sundalo dyan.
Gagawa na siya ng ano, another love team.
Subscribe mo nga.
Si Tracy tsaka si Jan Jan.
Send ko sa'yo yung mga pangalan. Subscribe mo dyan.
Para lagi kang masaya, subscribe mo ako.
Oo, para lagi ka daw
Para lagi kang tatawa.
Ang perfect naman ng bahay talaga ni Tita Gina. Grabing perfect talaga. Ayan, parang gusto ko na lang wag nang umalis.
Saripan. Every night mga kalingap, ubos Medyo romantic.
Thank you, Tita Gina.
Romantic ang dating.
Sobrang nag-enjoy ako.
Ito lang yung nagpapaon niya, mga kalingap.
Sobrang nag-enjoy po kami. Maraming salamat po.
Mag-iiba siya ng kulay.
Ay, grabe.
So, ayun mga kalingap, no?
Tapos ano, dito sa ano na to, kapag gigising ka ng umaga, tapos bago ino ay, assure me.
Ito naman tayo sa exterior ng bahay. No? Exterior bahay.
<laughs> Tapos makikita mo yung tsurang pangit. <laughs> Kasi may salamin na kaano sa, ano mo, pag bangon mo pa lang makikita mo yung sarili mo. Kasi sobrang laki ng salamin. Yung ano nila, yung aparador nila. Salamin talaga. Kaya, pag ano ka, nagbibihis ka, makikita mo yung sarili mo dyan. Ang ganda po talaga ng bahay ni Tita Gina. Thank you po, Tita Gina. Ayan, hanggang dito na lang po siguro ang aking vlog. Ayan, thank you so much po sa panonood. Maraming salamat po sa panonood sa vlog na ito. At sana po ay na-appreciate nyo at magustuhan po ninyo ito. Thank you so much po and ayan, maraming salamat po sa mga viewers na nanonood ngayon. Thank you so much po sa inyong patuloy na pagsubaybay, patuloy na pagsuporta. Ingat po kayo palagi and God bless!